Mga ka-Republic, lahat ng atensyon ng mga P B A fans ay nakatuon sa bakbakan ng Ginebra Talk 'N Text ngayong araw ng Biyernes, January seventeen. Umaasa ang mga Ginebra fans, makakaganti ang Gin Kings sa talong ipinalasap sa kanila ng T N T noong Governor's Cup Finals. Itataya naman ng Tropang Giga ang kanilang five-game winning streak kontra sa mga mag-aalak. Sa pagkatalo ng Batang Pier sa kamay ng Rain or Shine kagabi, ay umakyat na ang Talk 'N Text sa number one position sa team standings. And obviously, gugustuhin ng mga bataan ni Chot Reyes na protektahan ang posisyon nilang ito. Ngunit unang malaking hadlang sa kanila, ang Barangay Ginebra. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, sa magaganap na bakbakan mamaya ng Ginebra at Talk 'N Text, ang salitang revenge o pagganti ang laging unang naiisip ng mga Ginebra fans. Revenge dahil nga tinalo ng T N T in six games ang Gin Kings sa finals ng Governor's Cup last conference. At hindi lang yun, nadalawang sunod ng Tropang Giga ang Ginebra dahil sila rin ang nagharap sa finals noong Season forty-seven Governor's Cup. Naglalaro pa noon sa T N T si Mikey Williams na nanalong Finals M V P. Hindi lang yan, dalawang sunod ding tinalo ni Randy Jefferson si Justin Brownlee sa Best Import Award. Kaya nga nasabi ni J B after ng Governor's Cup Championship Series, gusto raw niyang makalaban ulit si Jefferson. Ang laro mamaya ay unang pagkakataon na maghaharap ulit ang Ginebra at Talk 'N Text mula nang magkabakbakan sila sa Governor's Cup Finals. Unang chance para kay Justin Brownlee na makabawi kay Randy Jefferson. Unang pagkakataon din para sa buong Ginebra team na kahit paano'y makaganti sila sa T N T sa kabigo ang ipinalasap ng mga ito sa kanila. Nangunguna na ngayon ang Talk 'N Text sa team standings matapos matalo ng Rain or Shine ang Batang Pier kagabi. Importante sa T N T na manalo mamaya laban sa Gin Kings upang di sila matanggal sa top position. Ngunit sobra ring krusyal para sa Barangay Ginebra na malakdawan ang Tropang Giga sa sagupaan nila mamaya. Hindi lang para makaganti sa mahigpit nilang karibal sa liga, kundi para makahulagpos din sa crowded position sa gitna ng team standings. Apat na team na pare-parihong may kartadang six wins, three losses ang nasa middle pack. Ito ay ang Eastern, Meralco, Rain or Shine at ang Barangay Ginebra.
Sobrang importante po ang mga posisyong ito sa team standings dahil ang number three and number six at ang number four and number five ang maghaharap-harap sa best of three sa playoffs. May twice to beat advantage naman ang top two teams laban sa number seven and number eight. At gusto nga patibayin ng Talk 'N Text ang hawak nila sa top position. Kung si Justin Brownlee ang tatanungin, hindi daw revenge issue ang target niya at ng Ginebra sa sagupaan nila mamaya. Ang pangkalahatang purpose daw nila ay manalo ng championship. Magiging masaya ang buong kupunan kung makakaakyat ulit sila sa finals. Ngunit bago isipin ang finals, heto muna ang mga dapat nilang harapin. Mamaya ay ang Talk 'N Text na susundan ng Rain or Shine sa January twenty-two at ang huling laro nila dito sa elimination ay laban naman sa Meralco. Tatlong mabibigat na team na kailangan nilang malakdawan upang maging maluwag ang daan nilang tatahakin. Mahirap ang tansyahin sa ngayon ang magiging final team standings after ng elimination. Nasa number two position na ngayon ang Northport matapos matalo ng dalawang sunod. Kung malalaglag ulit sila laban sa S M B on January twenty-one, dadausdos pa sila pababa at aakyat naman ang alinman sa apat na team na nasa middle pack. Depende sa magiging resulta ng mga laban, may pag-asa pa ang Ginebra na makaakyat sa number two at makakuha ng twice to beat bonus. Inuulit ko po, depende yan sa magiging resulta ng mga elimination games pa na haharapin nila at ng iba pang kupunan. Pero kung di man sila makaakyat sa number two, ang importante, pumasok sila sa playoffs. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood.
Shoutout sa iyo, Barako Mananabas, mula dyan sa Italy, sa inyong dalawa ng bebe mo. Shoutout sa inyong dalawa. Sa iyo rin, shoutout Ramlon Vlog T V. Salamat sa suporta, idol. Sa iyo rin, shoutout Mike Angelo Maravilla. Shoutout sa iyo, idol. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, Norman Flores. Mabuhay ka rin. Shoutout sa iyo. Sa iyo rin, shoutout Herminio Centeno. one hundred percent jeans na yan, sabi niya. Shout out. At sa iyo rin, Mercedes Espeleta, be positive. Yes, positive tayong lahat. Ginebra yan. At sa iyo rin, Nenita forty-two. Shout out sa iyo, idol. Salamat sa panonood. At sa iyo rin, shout out Danilo de la Cruz. Shout out sa iyo. Salamat din sa suporta mo. At sa iyo rin, Teresa Fuentes.
Salamat sa suporta, Idol. At sa iyo rin shout out, Reggie Jimenez. Salamat sa inyong lahat.
Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.